Akala ng iba, pa-chill-chill ka lang. Akala ng iba, pangiti-ngiti ka lang. Akala ng iba, patawa-tawa ka lang. Pero yun ang akala nila. Hindi nila alam na sa kabila ng pagngiti mo, pagiging masaya mo, sa likod nun may mga problema na hindi mo alam kung ano yung gagawin mo. Sa likod nun may mga sitwasyon na hindi mo alam kung sino yung lalapitan mo. Wala naman kasi tayong ibang choice kundi ngumiti na lang talaga at tawanan ng mga problema. Kaya yung akala ng iba na pa-chill-chill ka lang, akala ng iba na wala kang problema, yun ang akala nila. Hindi ba pwedeng magaling lang talagang magdala? Kasi wala namang option kundi lumaban eh. Kaya ikaw na nanonood, alam ko sa kabila ng pagngiti mo, may mga problemang hindi mo alam kung paano mo susolusyonan. May mga sitwasyon sa buhay mo na hindi mo alam kung sino yung lalapitan. Ngumingiti ka na lang, nagiging masaya ka na lang. Gusto kong sabihin na ipagpatuloy mo yan. Maging masaya ka lang, magpahinga ka lang, and then after nun, lalaban ka ulit. Ingat palagi, stay safe, and follow me.